Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus, para sa Mayo 21, 2025. Sa araw na ito ng Mayo 21, mararamdaman mo ang matibay at pamilyar na yakap ng iyong sariling kalikasan, ang likas mong katangian na matatag, mapagkakatiwalaan, at may kakayahang magbigay ng kapanatagan sa iyong paligid. Isa kang haligi na nagbibigay ng lakas at katiyakan hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati sa mga tao sa paligid mo. Ang kapangyarihang ito ay isang biyaya na nagbibigay sa iyo ng pambihirang kakayahan upang makalikha ng isang ligtas na mundo kung saan maaari kang umunlad ng malaya. Sa paglalakad mo sa araw na ito, maglaan ng panahon upang magnilay sa epekto ng iyong katatagan sa mga desisyong iyong ginagawa. Ang iyong determinasyon at tibay ng loob ay hindi biro, ito ang mga haligi na sumusuporta sa bawat hakbang na iyong tinatahak. Sa bawat pagharap mo sa hamon, tandaan na ang iyong hindi matitinag na diwa ang siyang nagpapakita ng iyong tunay na lakas. Ang iyong pagpupunyagi at paninindigan ay nagiging ilaw na gumagabay hindi lamang sa iyong landas, kundi pati na rin sa mga taong umaasa sa iyo. Ngunit sa kabila ng matibay mong pagkatao, ang araw na ito ay may dala ring paanyaya sa iyo na pumikit sandali sa abalang mundo at pakinggan ang malalim na tinig ng iyong puso. Ang mga enerhiyang pumapalibot sa iyo ngayon ay nag-aanyaya sa iyo na harapin ang mga damdaming madalas mong tinatago o minamaliit dahil sa pagiging praktikal. May mga sandali na ang pakikinig sa iyong emosyon ay mas makapagbibigay linaw kaysa sa pag-asa sa mga rasyonal na pag-isip. Sa pagyakap mo sa mga damdaming ito, matutuklasan mo ang mas malalim na bahagi ng iyong sarili na madalas ay naiiwan sa likod ng abala at responsibilidad. Ang pag-introspeksyon na ito ay isang mahalagang hakbang upang maintindihan ang iyong mga tunay na hangarin at pangangailangan. Huwag matakot harapin ang iyong mga kalungkutan, takot, o alinlangan sapagkat sila ay bahagi ng proseso ng paglago. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa mga ito, mabibigyan mo ang iyong sarili ng kapayapaan at kalayaan mula sa mga negatibong emosyon na matagal mo nang dinadala. Ito rin ay isang araw na puno ng potensyal para sa pagbabagong anyo. Sa ilalim ng mga enerhiyang ito, nararamdaman mong kailangan mong palakasin ang iyong sarili, hindi lamang sa pisikal na aspeto, kundi higit sa lahat sa espiritual at emosyonal. Ngayon ay tamang panahon upang pag-isipan ang mga gawi o paniniwala na maaaring naging hadlang na sa iyong pag-unlad. Marahil ay may mga lumang pananaw o mga pattern na paulit-ulit mong ginagawa, na dati-rati ay nakakatulong ngunit ngayon ay nagiging pabigat na sa iyo. Ang pagtanggap na kailangan mo ng bitawan ang mga ito ay isang matapang na hakbang tungo sa iyong tunay na paglaya.
Ang pagbitaw sa mga lumang gawi ay hindi nangangahulugan ng pagtalikod sa sarili, kundi pagbibigay daan sa mas malawak na pagkilala sa sarili at sa mga posibilidad na naghihintay. Sa bawat paghinga mo, hayaan mong maghilom ang mga sugat ng nakaraan at magdala ang bagong hangin ng pag-asa at pagbabago. Sa paglalakbay mo sa araw na ito, malaki ang maitutulong ng pagbibigay halaga sa iyong panloob na karunungan. Hindi lahat ng sagot ay matatagpuan sa labas. Minsan, ang pinakamahalagang mga sagot ay nagmumula sa katahimikan ng iyong puso. Maglaan ng sandali para sa tahimik na pagmumuni-muni, magtiwala sa iyong sariling instinto, at hayaan ang iyong emosyon na magsilbing ilaw sa paglalakbay na ito. Sa balanse ng emosyon at praktikalidad, makakamtan mo ang panloob na katahimikan at kasiguraduhan na iyong hinahanap. Huwag kalimutang kilalanin at ipagdiwang ang maliliit na tagumpay sa bawat araw. Ang bawat hakbang na malapit ka sa iyong mga layunin ay isang paalala ng iyong lakas at determinasyon. Sa pagtanggap mo sa iyong sarili, kabilang na ang iyong mga kahinaan, mas lalo kang magiging matatag at mas handa sa mga hamon ng buhay. Sa aspeto ng relasyon, panahon na para suriin ng mabuti kung saan ka tunay na masaya at saan ka lamang nabibigatan. Maaaring may mga ugnayan na dati ay nagbibigay ng saya, ngunit ngayon ay nagdudulot ng pagod o kalituhan. Hindi kailangang madaliin ang pagdedesisyon na tapusin ang mga ito, ngunit mahalaga na maging tapat sa sarili tungkol sa mga nararamdaman. Sa ganitong paraan, magagawa mong bigyang daan ang mga relasyong mas nakakatugon sa iyong pangangailangan at nagpapasaya sa iyong puso. Sa trabaho o negosyo naman, mararamdaman mo na mas binibigyang halaga mo na ngayon ang mga gawain na may tunay na kahulugan at hindi lamang nakatuon sa material na bagay. Piliin mong ituon ang iyong lakas at panahon sa mga proyekto o gawain na magbibigay ng pangmatagalang benepisyo at kasiyahan. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay berde, isang kulay na sumisimbolo ng paglago, kasaganaan, at panibagong simula. Sa pagsusuot o pagdadala ng kulay na ito, mapapalakas mo ang iyong koneksyon sa kalikasan at ang iyong panloob na kapayapaan. Ang iyong maswerteng numero ay 22 at 35, mga numerong nagdadala ng mensahe ng balanse, responsibilidad, at malalim na pang-unawa sa sarili. Gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa mga desisyon o bilang paalala ng iyong lakas at kakayahan. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang paglilinis ng iyong personal na espasyo, ang pag-aayos ng iyong mga gamit, pagtanggal ng mga hindi na kailangan, o pagbibigay ng mga lumang gamit sa nangangailangan ay makatutulong upang mapanatili ang kalinisan hindi lamang sa iyong paligid kundi pati sa iyong isipan at damdamin. Bilang paalala, huwag mong madaliin ang iyong mga hakbang. Ang tunay na paglago ay isang proseso na nangangailangan ng pasensya at dedikasyon. Bigyan ang iyong sarili ng oras upang umunlad ng dahan-dahan. Hindi kailangang maging perpekto araw-araw, ang mahalaga ay nagpapatuloy kang tumahak sa landas na ito ng may katapatan sa sarili. Sa bawat araw na pinipili mong harapin ang mga hamon, ipinapakita mo ang iyong tunay na lakas at tibay ng loob.
Sa pagtatapos ng araw na ito, hayaan mong ang katahimikan ng gabi ang magsilbing paalala na ligtas kang magpahinga at magpatawad sa iyong sarili. Isang magandang pagkakataon ito upang bitawan ang mga bagay na hindi mo na kayang dalhin at maniwala na bukas ay may dala ng panibagong pag-asa at oportunidad. Hindi kailangang gawin agad ang mga malalaking hakbang, ang bawat maliit na hakbang na ginagawa mo patungo sa iyong mga pangarap ay isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay. Sa bawat paghinga at sandali ng pag-aalaga sa sarili, naroroon ang tunay na kagandahan at lakas. Patuloy mong yakapin ang iyong paglalakbay, Taurus, at hayaang ang araw na ito ay maging paalala na ikaw ay patuloy na lumalago, lumalalim, at palapit ng palapit sa buhay na tunay mong hinahangad at karapat-dapat makamtan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.